Wala na yung part number ko.
Fix na.
4.
Wala na alog. O, nagpapalit ka ng ganito, kuya, puro Japan surplus kinukuha mo.
Okay.
Ang dami na sa bahay dun eh.
Oo. Pagka brand new, replacement, sira agad, ano? Di ba dati, eh sa Japan, matagal na ilang taon sakyan doon, palit na yan eh.
Saka makakasamba ka ng ano, yung mga bangga.
Oo.
Yung mga bago.
Ah, ayaw na nila yung bangga, hindi na nila na-restore yan, junk na
Oh, yung mga bago pa yan, di ba?
Hindi na.
yan.
Junk shop na yan eh.
Oo. May junkyard sila ron, puro modelo na ano eh.
Meron. Tapos yung mga Pinoy Pakistani, pupunta yan sa junkyard.
Ah. Ah.
Oo, mga Pinoy pupunta ron. Ano ang ano, halimbawa, may nakita sila mga Honda Civic na ano, bangga. O ano kailangan yung parts.
Hmm.
Pwede yun kung mga sasakyan mo, yung mga rare na mahirap hanapan ng pyesa. Pero kung meron dito, sayang ka lang ang shipping doon.
Hmm.
Makabit ko man,
Madugo baklasin.
ilang buwan lang, sira na. Benta ko lang ulit.
Hindi ka madugo baklasin eh.
Oo nga. Kasi mga manufacturer, pinapahirapan nila yung mga nagdi-design, mga engineer, pinapahirapan nila yung ano.
Sobrang liit ng hose na yun, oh. Bali ito yung expansion valve guys. Napakaliit ng kanyang hose.
Check yung ano,
Ayan.
level set.
Diyan yung gilid.
Lion rubber.
Ano bukas? 29. Sa Lunes, sarado ka, kuya.
31.
31 sarado?
31.
Half day lang.
Ah, half day na lang. Ay, puto ka na yun.
Tapos sa uno, sarado.
Oh no, wala ka pa.
Wala.
Dos na.
Hmm. Dos na.
Hindi na lang makapahinga.
Hangover pa tayo, no?
Hangover yun. Sabi ng binili ko dyan sa kaya ano, sabi hindi marunong yung pintor mo. Sabi ko walang yan. Tumiskar.
Marunong pangit ang bira.
Taga saan? Taga saan?
Taga roon lang sa ano, kilala din.
Dito may magaling. Dito lang ako sa Gracefield.
KGB?
TV.
Oo.
Sa GB.
Doon ako nagpapintura eh.
Ah. Yung sa likod lang, yung ano lang sa likod doon.
Magpa-painter kasi akong kotse. Pagka may tama, doon ko dinadala.
Ah.
Galing gumawa.
Saan ba na dyan yung sa
Gracefield, Galakmay.
Ah, Galapmay.
Oo.
Ah.
Saan po ba kayo?
Diyan lang, Harmonito ako.
Sa?
Harmonito.
Galakmay.
Oo. Ano pala yun?
Search mo, JB Painter. Nagbablog din yun eh.
Hmm.
Hindi pa taga Manila yun. Pares yung kaibigan yun.
Hmm.
Popogi ito.
Sa looban pa na, pasok pa ng Galapmay?
Ah, pasok ka doon.
Ah, pasok pa.
Pagpasok mo, dire-diretso lang. Tumbukin mo lang yung kalsada na yon. Makikita mo na may mga sasakyan na pinipinturahan. Doon na yun.
Ah, doon yun.
Sa kumpare ko, sa kapatid niya, pang buy and sell, Honda Civic. Pinahilamusan. Nung pagkatapos hilamusan, ay na ibenta eh.
Ayaw na.
Ang ganda nangyari eh.
Ganda na. Nangyari.
Ang ganda ng pagkakadali eh.
Hmm.
Sa iba, di ba? Parang suha.
Oh, wala yan oh.
Pero maganda.
Lumabas nga oh. Pumangit tuloy.
Doon sa kanya maganda.
<laughs>
Oo nga, no? Kumubas.
Pumupas. Pero yan, hindi inabot yan eh.
Kailangan, parang wala ka.
Ito, dryer guys, bago. So, yan yung ano niya.
Ah, tanggalan mahirap.
0858. Yan. Parts number niya.
Tagal sa ganito, okay. Nasayos ko yung ikaw,
So, yan. DK80 Weld. Yan. Dryer. Receiver dryer.
bumalik mo eh.
So, napalit na. Kinonvert yung ano, pa-convert lang dito yung sa baba guys.
Wala rin
Yan. Yung compressor, yun ang convert. Compressor, kinonvert kanina. Tapos yung evaporator, yan brand new. Yan.
Eh.
May usapan na kami, may buyer na. Ngayon nung dumating, yung buyer, ayaw umandar.
Lo.
Eh may dala siya mekaniko. Sir, pag napaandar namin, buwasan mo 5,000. Pala may putol, putol na wire doon.
Yun lang.
Dali. O-ring. Dati sa Epicson, pinalinis ko sa QC. Hindi pinalitan lahat ng o-ring.
Hmm.
Galit na galit yung ano, isang araw lang, singaw eh. Galit yung may-ari.
<laughs>
Sermon yung tao na, eh yung o-ring, wala pang piso isa yan.
Oo, mura lang naman yan.
Kano pre yun? Siyempre, wala siyang choice kundi lagyan ulit ng ano eh. Wala pa, nakalaan na yan eh, pambayad eh.
Nakala na. <laughs> Pabayad. <laughs>
Ganun talaga ang empleyado, wala tayong magagawa ron eh.
Sabi ko ng bilas ko, Daddy, yung 30 month mo, pumunta lang dyan sa sakyan mo. <laughs> Sabi ko. Eh, talagang ganun eh, wala eh.
Oh, eh, yung ano mo naman, komportable ka naman, di ba?
Oo. Oo, yun eh.
Nakakapunta ka sa pupuntahan mo.
Yung bunso ko kasi marunong na mag-drive, kaya siya nagda-drive niyan.
Ah, siya na.
Oo. Eh, tinatanong na ko tapos na, gagamitin niya eh.
Ah, ngayon.
<laughs> Oo.
Nilakad.
Nilakad kaya ng masko.
Ikot na pala eh.
Ah, sakto.
May ikot na pala.
Sakto ikot. Oo.
Hindi ko narinig ah.
Tahimik, ano? Dryer na.
Di ba, pag titignan mo yan, oh, iba-iba part number.
Oo.
Pero wala lang yan.
Kaya kasi pang-Honda talaga yun.
Oo nga. Dapat pala hindi dilaw yung takip.
So, babalik na yung ano, alternator. Manipis na rin, oh.
Ah, oo.
Manipis na rin. Ayan, condenser, guys. Bawasin pa. So, ayan, kinakabit na yung condenser.
Okay.
<laughs> Hindi pwedeng lagi-lagi, may instruction.
Oh.
Bahala ka mag-diskarte sa sarili mo.
Oh. So, alternator adjuster. Adjust lang.
Yan ang pagkubray.
Parehas man yung ano, no? Oh, sakto. Maliwanag. Lagyan mo ng switch yan.
Oh, pressure switch.
Ah, limit switch.
Pressure switch.
Ah, pressure switch.
Oh.
Ah, okay.
Para okay siya.
Para pag walang pre yun, shutdown na. Pressure switch eh.
Hindi pwede ito ibababa, sa sayad. Kailangan nakataas talaga. Kaya sakto.
Mm.
Yan, okay.
Gaano ka importante ang pressure switch niyan?
Mas mahalaga yan sa compressor.
Ay.
Sa parte ng ano, ng aircon. Kasi kagaya to, irekta mo. Eh kung wala ng freon, tuloy-tuloy pa rin yung ikot ng compressor, may tendency masira yung compressor. Pero pag may ganito siya, halimbawa mag-high pressure, yung ibang parts hindi magka-problema. Itong puputok lang.
Automatic shutdown na yan.
Oo, puputok yan. Pag over na sa yung napakainit na yung ano, linya, yung system niya mainit na, mag-shutdown yun, puputok to. Kasi,
So, kailangan talaga may pressure switch.
kaya yung iba, kaya irekta, wala rin. Isa pa yan sa mga ano, mas mabilis yan sa mga FD, nagabilis mag-high pressure. No? Dapat may mga ganyan. Okay na.
Okay na. So yan, mayroon ng pressure switch.
Meron na yan.
Ayan. Naka-unsack na. Yun na lang.
Malapit na. Hindi na lang yan.
Malapit na, konti lang.
Ilang ano na lang.
Kabit na lang yun. Tapos sa radiator.
Konting kibot na lang.
Ito radiator, kakabit natin ang radiator guys. So maglalagay ng langis ng ano. Iba yung langis niya, di ba? Ibang ginagamit na langis, ano? Ito yung langis niya. Para sa compressor.
Tara. Tara.
Mahal siguro ng litro yan, oh.
Mura lang yan.
Pang refrigeration lubricant. Ayun. Encara.
Meron kami mas mahal yung pang ano, pang Chevrolet.
Encara. Mas mahal yun. Ano, pang Chevrolet?
Pang Chevrolet na ano, na Chevrolet na ano siya langis.
At Chevrolet. Langis.
Iba yun.